Niya.
Kala niya, ah.
Sabi ko na nga sa aking mga ano, kasi sa amin, ang mga sa mga NPA, hindi tinatawag ang pangalan.
Mm.
Ang tawag nila doon, si red color, number 6.
Ah, ganon?
Nandito sa ganon, ganyan, ganyan. Ganon yan sila. Si ano na ito, number 8. Nandyan sa lugar na yan. Anuhin nyo, silipin nyo. Meron dito sa Maynila ng mga NPA na.
Mm. Ay, oo.
Oo, nagsusubaybay din sila sa mga manoko ng mga ano. Alam mo ba? Nung magano ka na, subo-subo ka.
Mm.
Alam mo ba nung time na, sabi ko sa'yo, hindi ako makaano, tulog sa kakaisip. Sabi ko, itong manugang ko, para na lang ako wala nang pakialam. Alam mo saan? Nakuha niya sa insurance ng aking anak.
Mm.
Naubos lang yun. Sa kakainom barkada.
Mm.
Pero magaling magluto yun.
Thank you, Nay.
Ano ang Biblia sa inyo?
Ay, oo, Nay. Ano ang Biblia?
Sagot ko doon, ang Biblia ko para sa akin ay napakalaki importante na siya nagbigay ng kaliwanagan sa aking kaisipan. Na ang lahat ng kahilingan ay ipinagkaloob niya sa akin. Good. Sabi niya si ano, Monsignor, ano noon, Monsignor Edel Mina. Good.
Mm.
Tatanong naman siya, ano sa iyo ang karapatan ng Bible? Isa lang naman ito marunong mag-rosary, basta sinasabi ko lang, sabayan lang ako, mga anak ko, para matulungan ang pangangailangan.
Mm.
Okay. Pero, pag babalik